Ay, modified natin to. Dahil ito, bagong rebore, oh. Napakaganda ng rebore, kaso lang itong ano talaga, may something talaga itong ano, yung piston, ayan oh. Oh, <laughs> sabit. So kailangan natin diskartehan.
Yan yun sa Daguilian, kuya.
Ayan oh, tingnan nyo, ayan oh. Oh. Oh, di ba? Sablay, oh. Oh, oh. Palusutin natin 'yan. Napakaganda yung rebore, bilog na bilog, kaso yung piston may konting ano yan, modified. So gawin natin, pakita ko sa inyo para malaglag siya, ano. So yan nga yung sinasabi ko, ayan oh. Masikip siya, tulak ko, ayan oh. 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 Masikip. Oh. Oh. Gagawin natin na para lumusot siya ng husto. Hindi nililiya to ah. Hindi rin hindi rin kinakayod, ayan oh. Kasi pag ginano mo yun, sigurado mag-overheat siya. Ito yung tatama oh. Overheat siya. So, ang gagawin natin, ilalaglag natin ng maayos. So, ayan. Kiwi pala yan, kiwi. Yan oh. Yung cafe racer. Yan. Ayan oh. Rebore. So, yung dati, ito yung dati. So, yan. Ang kamats nito is makahanap kayo ng pang ano, Makoto. Ayan o. Makoto. Tingnan nyo to ah. Ayan o. Makoto. Yan yung code niya. Makoto. Yan. Piston kit. fifty ano. Point, zero point fifty. So, cut muna natin. Ta, palambutin natin. So, ayan. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Walang liya-liya to. So, nakita nyo kanina, may gasgas na yan siya. Pero, ito hindi ko niliha para ano lang, lumuwang siya. Discarding malupit na to. Ayan o, <laughs> laglag siya, di ba? Diretso yan, no? Ayan o. <laughs> Ano yung piston? Napakalupit, di ba? So, kung hindi nyo alam to, talaga ma susunog yung piston kit nyo. Yung bore, magkaroon siya ng kayod. So, ayan o, napakabilis o. Kahit ilang beses ko ilaglag. Kanina, di ba, dinidin pa natin. Yan, nalalaglag na siya. So, may discarding malupit dyan. May technique tayo dyan. So, muna natin ano, sana pag uh, marami na tayong followers, tuturo natin ito sa inyo. Oh, yun, laglag siya, oh. Oh, di ba? Lusot kanina, sikip. Oh.
Oh, napakalupit. So, okay. Kakabit na natin doon. Lupit na yan. So, ayan. Makuto ah. Kamatch nitong Cafe Racer. Ayan oh. Kiwi, Euro. Ayan, Kiwi. Yan ah, itong brand oh, Kiwi. Para alam nyo, ayan oh, Kiwi. Yan ah. Makuto yung pag naghanap kayo, Makuto. Ayan oh. So, okay, kabit na natin. Goods. Espanda rin. Pag mga ganito kasi, pag hindi siya maganit, ang andar niyan tahimik, hindi kumakalansing. Pag gano kasi maganit, kumakalansing siya. O, yun oh, laglag siya. Kahit anong piston, kaya natin ano yan, kahit masikip pa. Kahit nating ano, basta sakto lang yung sukat niya. Tapos medyo masikip, kaya nating palam palusutin. Alright, all goods. Bye-bye.